Tutorial para sa mga nagliligo challenge. Huwag kayong gagawa na lang ng ligo challenges na puro lang ligo. Lagyan nyo, no, nyo, lagyan nyo ng yung may aral, kagaya ng ginagawa ko. <coughs> Nga, kaya medyo tumataas yung ating kita kasi nga makalaki ang kita kapag ka mga tutorial po ang <coughs> ang ano ba, <laughs> inubo na ko ang ating mga vlog, hindi Ligo Challenge, no. If you are going to Ligo Challenge, you add more tutorial kung paano, example, kung paano ito yung buhok mo mapaganda. Yan. Tapos, sabay mo na pagligo. Yun na. Sana yun, one point. Tapos, um, ito naman, kung paano mo gamitin ang mga pampaputi. Yun din, i-title mo, tutorial about ganito sa puti, sa pagpapaligo, pampaputi, ganun. Ganun lang. Mas madali, mas malaki ang kita. Promise po, ang tutorial po ang ano, ang maraming kita. Kasi nga, nandyan lahat ng mga ads ng Tsaka, yun kasi yung na, ano, i-search niyo po kung ano yung top ten na top ten na most, ano na mas malaki ang kita. Kasi Ligo Challenge, walang ads. Wala talaga yung pure real Ligo Challenge. Kasi parang inaakit mo lang yung mga tao, yung mga lalaki. Ayaw ni Y T ng ganun. Kaya sayang lang ang panahon mo. Imbis na marami ka ng kita, eh di mo tutorial ka habang naliligo challenge. O, di ba? Lakipan mo kung paano mo paayos ang buhok mo, paano mapaputi ang yung ano, kung paano yung ano, mga kuko mo, mapaba. O ganun. Ganun ang gawin, ang dapat mong gawin para hindi kayo masipa sa mundo ni Y T. Kasi nga, ako nakadalawang beses na ako na, ano eh, hindi ako nasipa ha, na tanggalan ng ads. Pero yung second na natanggalan ng ads, yung nanghikayat daw ako ng, ano, ng ligo sa lalaki. Kaya hindi, hindi daw mag, hindi yun maganda. Kaya asahan nyo yung mga nagliligo challenge dyan na, na nakikita mo kasi singitan at nakikita yung, yung harap na nakalaylay, hindi mag ano, naku, huwag na kayo umasa na kumita pa kayo. Kasi sa huli, sa huli ng paghukom ni Y T, ayun, maharang yung sahod nyo at madidelayed at aabutin ng taon bago mo makuha. Ako, nakaranas ako isang, isang taon din bago ko nakuha yung una kong sahod eh. <clears throat> One year and seven months na ako. Kaya naka, dalawang sahod pa lang ako sa mga na-experience ko. Kaya ito, ini-share ko yung mga kaalaman ko at mga na, nasa psyche ko kung paano, kung bakit at ayaw ni Y T ang mga dapat na inyong karakter. Lalo na yung mga So, ayaw talaga yun eh. Tsaka hindi nilalagyan ni Whitey yung yung buwabak. Ayaw talaga ng ads yun. Ayaw niyang bigyan ng ads yun. Tapos yung, yung hita na nakikita na, na kasi yung mga Arabo nakikita yun ng hita eh. Yun na yun eh. Kaya huwag na huwag mo sanayin ng mga viewers mo eh. Nakikita yung hita mo. Hayag na. Oh, tumalikod ka lang kung ligo yun pa. Kasabihin mo ligo challenge lang. Habang nag, ano ka, nag-tutorial, tumalikod ka na naligo. Pakialaman natin yung mga viewers na yan kung ano. Basta at least may ano kasi nga, ay yung title lang eh. Parang prank mo lang yung viewer na. Ganun. Yun na, yun mga sisi, yun ang dapat yung gawin. Para ano, yung mga nagbabasa, hayaan mo na. Ako hindi ko pakialam ko naman sa mga basher na yan. Hindi naman sila kikita eh. Hindi ka rin kikita eh sa kanila. Hindi. Kundi kay Y T ka tuto, kikita. Kaya si Y T ang sundin mo. Gusto niya karamihan, hindi yung nakaka nakakalibog sa, ta- sa tao. Yung, yung sinasabi nagko-comment ng mga tao, malalaki na nalalabasan sila. Hindi maganda yun. Ayaw ni Y T yun sa, bun, sa, hu, sa dulo ng pagka, ang pag ano niya, sa dulo ng paghusga niya ng iyong, iyong channel. Hindi ka pasado. Maniwala kayo. Kaya yung si sis, ano, sis, shout out sa'yo. At puro naluto ang sa'yo. Kasi nga kahit noon eh, kahit nga yung maligo ka at nag-ahit ka ng iyong ano eh, private part eh, nililiko. Pero yun pala, hindi nakakaakit pala yun ng lalaki ko, di, di ba? Oo, isa yan patunay na si Miss Hides, search niyo si Miss Hides, luto na lang ang ginagawa niya ngayon. Ay sa akin, tutorial about skin, oh, skin, ano, tas hair, ganun na yung gagawin ko palagi. Kaya ngayon, kaya bihira na lang ano, upload ng kung ano, kasi nga, doon sa ads na yon na hindi na ibibigay. At wala ka nung kita. Useless, di ba? Kaya, abangan niyo pa yung susunod ko na upload. See you next time.